Ken Chan, sinubukan ng mga nagrereklamo sa kanya na matrace kung kailan siya lumabas ng bansa at kung saang bansa nagpunta, pero wala itong anumang record na lumabas ito ng bansa na gamit ang kanyang tunay na pangalan na Ken Steven Angeles Chan. Kaya dalawa lang ang ibig sabihin nito na either andito lang siya nagtatago sa Pinas or gumamit ito ng ibang pangalan at illegal na lumabas ng bansa.
Eto naman po, mga kachika, isa po itong matinding palaisipan hanggang ngayon.
Hmm.
Ikaw ba alam mo kung nasaan si Ken Chan?
'Di ba nga pinapahulaan ko ta nga para matuntun ko pero hindi mahanap-hanap.
Oo.
Oh, ay hindi rin.
Ikaw, palagay mo.
Pero alam mo dapat sa kanila magbigay sila ng ang reward para makita si Ken Chan, para lumabas.
Lumabas.
Alam mo kasi, nung una sabi nasa U S,
Mm.
Hmm.
tapos lumipat ng Taiwan, tapos
Mm.
Oo nga.
may source nga nagsabi nasa Hong Kong, at kung saan-saan pa.
Oo.
Alam niyo po, isang matinding palaisipan talaga ito dahil yung mga kalaban niya, yung mga naniningil sa kanya, sinubukan na talagang ipatrace sa immigration kung kailan siya umalis at saan nagpunta.
Hmm, uy. Ah,
Kailangan naman talaga, di ba?
Yes, nandun kasi yun, eh.
oo nga, oo.
Oo, oo, yung pangalan, yung, yung kanyang
Mm.
Mm.
destinasyon. Bakit wala?
Ay.
Ha?
Yung tunay niyang pangalan, wala. Ano, gumamit siya ng ibang pangalan?
So wala.